Yun, so what's up mga idol, no? Kuala Lumpur, Malaysia mga idol, tara. Sure natin yung kanan naman para makita nyo. Street foods mga idol. Ibinili pa nga akong drinks eh. Hindi ko maubos-ubos kasi mga idol, sa biryani na ako. Ito na yung part 2, 3, bala na, tara.
Oo, dito, kuya. Sarap kuya. Dito, ako si. Bakla.
<laughs> Taga saan ka?
Ha?
Taga saan ka?
Apa katanya?
<laughs>
Indonesia yan. I'm from Indonesia.
Wow!
Bakla ko.
<laughs>
Ganda ko, kuya. Kuya.
Mga kababayan natin to eh.
Eh, konti-konti marunong no.
Di maisipag ko mga kababayan dito.
Kabayan, kamusta? Saan ang probinsya mo, kabayan?
Okay lang. Wala.
Saan ang probinsya?
Manila.
Manila lang. Tayong tao rito, pero konti pa to, konti pa to. Konti pa to.
Ah, bukas marami.
Lalabas ko to ha, nasa YouTube ako. Kamahalan Idol ha. Idol ha, sige, sige. Bukas, dadayo ko. Napakain ako sa, ano yung sa'yo? Mga, po, tayo din tayo ano. Isa lang mayari. Yung pala, sige bukas.
Oo. Anong pangalan, kuya?
Bukas, bukas. Sa, Kamahalan Idol po.
Kamahalan Idol. Parang follow kita eh.
Ano rin siya? Wow, grabe ah.
Follow mo kami ha, Dino.
Oo naman, sige, sige.
Ah.
Oh, de, bukas kasi napakain ako doon ng biryani sa kabila eh.
Ah, may tindahan din kami doon.
Kakarating, oo. Ah, sa inyo ata yun eh.
Oo. Parang katabi lang noon.
Oo. Sige, basta bukas tayo po. Anong masarap dyan? Bestseller nyo?
Bestseller namin, steam fish.
Steam. Anong isda yan?
Sakap.
Ah, shut up. O sige, magkano yung ganun?
30.
O sige, walang problema. Bukas ha. Bukas ng gabi ha. Meet tayo bukas ha. Mag-vlog ulit ako. Thank you, thank you. Ikutin-ikutin ko lang para makita ng mga kababayan natin. Salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Ade, nasi lang mo. Inabangan.
Yung kita nyo mga idol, nakapalaban tayo bukas. Nakapangako ko sa mga kababayan natin. Kakain tayo dun bukas naman, no? Thai food tayo bukas. Eh, ang dami nating kababayan dun eh. Kaya talagang kailangan dayuhin sila. Nakakaya eh. Hello! Ayun, oh. So ganyan ang gagawin natin mga <laughs> idol ha. Isa lang pala sila kasi ang <laughs> akala ko kasi magkaiba sila ng restaurant. So isa lang sila mga idol. Bukas gawin natin ano. Gawa natin ng paraan bukas para makakain tayo doon, no? Kahit mga gantong oras na siguro dinner siguro pwede, pwede. Okay? Ito mga idol oh, daming tao. Kasi mga lods, parang wala pa akong trip kainin eh. Dinidighay ko pa yung biryani. <laughs> Palaban tayo dun eh. Okay mga lods ha.
Oy, sa mga kababayan natin ha. Kahit paano, naka-shoutout tayo mga idol, di ba? Hi, idol. The best din mga idol ang Kuala Lumpur, mga idol, oh. Daming tao, grabe. Malay nyo naman, soon, di ba mga idol, di ba? Diwata pare sa overload, oh. Hindi natin masabi yan, di ba? <laughs> Magkaroon ng branch dito, di ba? So, ang gagawin natin simple lang mga idol, ha. Maghahanap pa tayo ng mga kababayan natin Pinoy na kumakain dito, na nagtatrabaho dito. At syempre, shoutout natin yung mga yun, di ba? Kailangan shoutout yung mga yun, di ba? Tingin ko na marami rito mga idol. Ay, ay. Marami magaganda rito, sigurado.
咖喱米、咖喱辣沙沙爹，老板全部都老板，哇，原味全部都老板。
O si Mami, oh, di ba? Nice, Mami. Di ba? Ay, vlogger dito, mga idol.
做个多少营业额？
来，几位马来，这里的刚刚马来。
你有冇諗過佢係？
Chili api ada.
Ayun, so mga idol, doon puputulin yung ating video, no? Pasensya na ulit, ha. Wala nang cut-cut yun mga idol, eh, ha? Okay, so yun lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bukas ulit. Boom! I love you.